Sa atin ng piling ang ating double gold medalist sa Paris Olympics na si Carlos Yulo. Nasaan ka nung mga panahong sunod-sunod na pinabagsak ni Manny Pacquiao ang sinumang nakaharap niya sa ring? Nung nanalo si Lea Salonga ng International Awards sa pagganap niya sa Miss Saigon. Nung kinoronahang Miss Universe, sina Pia Wurtzbach at Catriona Gray. Ilan lamang ito sa mga tumatak sa kasaysayan kung saan kinilala ang husay ng ating lahi sa buong mundo, kung kailan sa mga napakapambihirang pagkakataon, ipinagmalaki nating tayo'y Pilipino. Nasaan ka nung sa Tokyo Olympics taong twenty twenty, nanalo ng gold medal sa kauna-unahang pagkakataon ang Pilipinas sa Olympics sa pamamagitan ng weightlifter na si Hidilyn Diaz. At ngayon, nasan ka nung sa katatapos lang na Paris twenty twenty-four Olympics, nanalo ng hindi lang isa, kundi dala-dalawang gold medals ang ating gymnast na si Carlos Edriel Yulo. Nitong Martes ng gabi, balik Pilipinas na ang ating golden boy kasabay ng ating Olympic bronze medalists na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas at iba pang mga atletang Pinoy na lumaban sa Paris twenty twenty-four Olympics. Mainit silang sinalubong ng ating mga kababayan. Pagkatapos nun, jam-packed na ang naging schedule ni Carlos.
Uh, celebrate natin yung um, mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Maraming maraming salamat po.
Ginawaran siya ng iba't ibang mga pagkilala. Sinabitan pa ng Medal of Merit sa Malacanang. Medal of Excellence naman mula sa House of Representatives. Nitong Miyerkules, matapos siyang sumakay ng gondola sa isang mall sa Taguig, kung saan naroon din ang bagong bigay sa kanyang condominium unit. Nakapanayam ko ang ating golden boy. Unang-una, Kaloy, congratulations! Sa galing naman.
Salamat po, ma'am. Salamat po.
Hindi lang isa, dala-dalawa. Ano, ano pakiramdam?
Yeah. <laughs>
Share mo naman sa amin. At thank you ha, thank you sa nagawa mo para sa, sa aming lahat.
Sobrang papasasalamat po talaga sa Diyos na Hindi ako sumuko sa lahat ng mga challenges na binigay sa akin ng mundo. At syempre ni God, um, may mga taong tumulong po sa akin. Talaga, hindi nila ako pinabayaan.
Hindi madali ang mga pinagdaanan ni Carlos Yulo bago niya nakamit ang double gold medals. Sa Paris Olympics halimbawa, para siyang dumaan sa butas ng karayom sa preliminary qualification rounds. Hanggang pasok siya sa tatlong finals events, ang all-around, vault, at ang kanya raw paborito, ang floor exercise. Sa finals ng all-around, pigil hininga ang sambayanan nung si Carlos nalaglag sa pommel horse.
Pero nung una, kinabahan ako kasi nahulog ka pa dun sa pommel horse, di ba? Ano ba nangyari?
Nangyayari po talaga siya sa mga competitions and sa trainings din po. All-around competition naman po yun, and bilang all-arounder din po na nakita ko na medyo malayo pa ako para makasungkit ng medal sa all-around.
Pero agad naman siyang nakabawi nung nagpakitang gilas sa finals ng floor exercise na nagbigay sa kanya ng gold medal.
Yung sa floor exercise po, um, yeah, sobrang emotional ko po talaga doon.
Pero hindi pa man tayo nakakapagdiwang ng husto at nakaget over sa golden moment, kinabukasan, sumabak siya ulit sa finals ng vault,
Ang pinagdadasal ko lang na maging safe ako sa competition na yun and magawa ko lang yung gusto kong performance.
kung saan niya nakamit ang makasaysayan niyang pangalawang gold medal.
Yung pangalawa, alam mo na makukuha mo yung pangalawang ginto?
Sa pangalawang medal po sa vault, unexpected na po talaga yun.
Kasi syempre, bonus na yun eh, di ba?
Yung, yeah.
Wala na masyadong pressure. Ganun ba yun, Kaloy?
<laughs> As in, wala pong pressure nung sa pangalawa na po.
Mm-hmm.
Relax na po ako noon. Nakatulong po siguro talaga yung nakuha ko na yung gold nung sa floor po. Na release po lahat ng stress, kaba. Nagsaya na lang po ako that time eh. Like, bonus po talaga yung pangalawang medal.
Katangi-tangi siya, hindi lang sa Pilipinas, pati sa Southeast Asia. Kasi ang gymnastics, mahal. Nangangailangan ng malaking space at maraming specialized equipment para mag-train.
<laughs> Pero,
Ipinakita sa akin ni Carlos ang dalawa niyang gold medals.
po yung pina.
Alin ba dyan? Alin yung una dyan?
Hindi ko po alam eh, pero isa po dito, isa po dito.
<laughs> Yun ang mahirap. Oo. Pahawak na lang.
Yes po, yes po.
Okay. So, hindi na alam ni, ni Carlos ngayon kung alin yung una niyang gold sa pangalawa. Di man lang nila nilagyan ng label.
<laughs> Yes po.
<laughs> Special dito, ito pala parte ng ano, Eiffel Tower.
Yes po, yes po.
At dahil napagkatuwaan na lang din naman kaming gawan ng meme ni Carlos, heto, totoong gintong medalya na rin ang aking kunwari kakagatin.
Taong nineteen twenty-four, gumawa ng kasaysayan ng Pilipinas bilang kauna-unahang bansa sa Southeast Asia na sumali sa Summer Olympics na ginanap din noon sa Paris, France. Isang daang taon na nga mula nung ating Olympic debut, muli tayong gumawa ng kasaysayan dito sa nasungkit na double gold medals ni Yulo at ang bronze medals ni Nesthy Petecio at Aira Villegas. At bumuhos pa ang mga papremyo kay Yulo. Kung susumahin lahat ng mga makukuha niyang premyo, aabot ng mahigit one hundred million pesos na.
Mas marami pang mananalo at mas marami pang mabibigyan nitong mga ganitong papremyo. Kung ngayon pa lang, pondohan na natin at paghandaan na yung susunod na Olympic.
Ano nagbago, Carlos?
Um, sa sarili po, sa personality, mas naging open po ako sa mundo. Mas um, kilala ko na po yung sarili ko. Mas nalapit din po sa Panginoon Diyos po.
Mm-hmm.
Isa sa malaking naitulong kay Carlos Yulo, ang presidente ng Gymnastics Association of the Philippines, si Cynthia Carrion.
Kap- um, oo.
From, from the time he was small, I spotted him already that he was very, very good.
Oo nga.
Very dedicated. He wanted only to tumble, but he was dedicated. So I, I said, Carlos, you joined the Batang Pinoy, and that's only twelve years and under. He joined with that coach, and na, nanalo ng medal na.
Nung na-interview ko si Carrion taong twenty nineteen, para siyang nagdilang anghel.
I promise you, listen to me hard, he's gonna get the Olympic gold.
Please. <laughs> Nagdilang anghel po kayo. So how, how does it feel, ma'am, that eto, two medals?
Well, you know, it, it, it's, we hug each other. It was so touching. The one thing that I pray that he doesn't get injured, because once you get injured, you know, you have this, very hard, right? Just to go to the finals. That's all we wanted.
Mm-hmm.
Not he's a strong man, and he, he really knows, and he always warms up one hour before and cools down one hour. So that is prevents him from having injury.
Mm-hmm. Ma'am, thank you ha. Kasi malaking parte rin ho kayo ng mga nakamit ni Carlos.
Yeah. Thank you. Yes.
Kwento ni Carrion kung kani-kanino nang hingi ng pondo para lang masustentuhan ang training ni Carlos. Lalo't mahal ang training sa gymnastics.
Sa pamilya ni Yulo, ang kanya raw Lolo Rodrigo ang unang naka-spot ng kanyang talento sa gymnastics.
Napakasaya siyempre, para kang hindi nakatungtong sa lupa. Lumdagan kami sa tuwa, para na ako ay yung nakagold.
At sa park na ito sa Maynila, nabuo ang matayog na pangarap ng nooy pitong taong gulang lang na si Carlos.
Dito siya nagtatumbling, marami silang bata. May ginagaya silang isang batang naglalaro sa palarong pambansa. Ay, hindi pa ganito to. Napansin sila nung Team Philippines. Sabi ko, eh, to sir, ano, gusto mag-training ng gymnastics. Hindi pa nakakapag-training, marami nang alam na skills. Si Carlo yan, nagpakita ng tumbling-tumbling. Na-impress naman yung Secretary General. Eto, eleven years old siya dyan. Dito, naging international na siya dyan eh. Yung mga dati niyang laban, champion siya.
Isa sa mga nakasama ni Carlos nung nagsisimula pa lang siyang mag-training, ang kanyang teacher sa elementary na si Teacher Ezra.
Masayang masaya po kasi nakamit na niya yung inaasam-asam niya. Kasi nakita ko siya kung paano siya nag-start. Yung hirap niya na dinanas sa training, mga sacrifices niya. Napakaliit lang niyang bata, pero kakaiba yung galing niya.
Si Teacher Ezra rin daw ang kasakasama ni Carlos nung sumabak ito sa pinakauna niyang gymnastics competition taong two thousand eight.
Nung sa Cagayan de Oro naman kami, may lagnat yan. Kasi may hika si Kaloy. Ako nag-asikaso. And then the following day, nahahakot niya yung apat na gold. Ang aim niya talaga is to win. Sinabi ko na, Be, ang galing-galing mo na. Lagi niyang sinasabi, Ma'am, hindi ako magaling kasi mas maraming magaling sa akin. Ganon siya ka-humble. Yung kamay niyan, dumudugo na yan dito. Okay lang yan, ma'am. No pain, no gain.
Nagawa ko na ho ito dati. Yung mga kamay ni Carlos, yan ho ang pruweba kung gaano kahirap yung pinagdaanan niya. Puro kal- kalyo ho yan, oh. Tas may mga traces pa ng mga sugat. Pakiganon mo nga, Carlos, sa camera. Ayan. Ang kapal po nung ano, nung palad niya. Pero yan po yung nagdala ng ginto naman sa atin.
Bagamat nanalo na si Carlos Yulo sa ilang mga international competition, ang una niyang pagsabak sa Olympics taong twenty twenty sa Tokyo.
Maraming beses pa ako matatalo pero I'll do my best para manalo pa po.
Bagamat marami ang umasa sa kanya doon, bigo siya na makapag-uwi ng medalya.
Olympic Tokyo. Talagang masakit po yun, nangyari yun. Nakuha niya, fourth place pa. Konti na lang, kahit bronze lang, ayos na.
Pero ayon kay Carlos, ang pagkabigo niyang yon sa Tokyo Olympics ang ginawa rin niyang motivation sa muli niyang pagsabak sa Olympics sa Paris ngayong taon.
Bibigay ko yung buong pagkatao ko sa darating po na Olympics po.
Malaking bagay rin daw sa tagumpay ni Carlos ang kanyang mga coach. Isa na rito ang kanyang occupational therapist na si Coach Hazel.
It is very worth it. Naiyak ako.
Actually, kasi hindi biro yung pinagdaanan namin. Yun. Nung naka-gold nga, breakdown ako. Iyak ako. Tsaka, ano, pray agad ako.
At ang kanyang gymnastics coach na si Coach Aldrin.
Nag-iensayo kami morning and afternoon, four times a week. Sa qualification, yung first day of competition, nag-downgrade kami kasi kung nagtodo kami, mamaya mag-fall siya, so hindi siya mag-qualified. Kaya yun ang pinaka-best na move talaga. Sobrang saya ko. Yung plano natin, isa lang. Binigyan tayo dalawa. Tumindig balahibo ko nung narinig ko yung Lupang Hinirang, nakaka-proud talaga. Ay naalay namin to lahat. Para sa bansa natin.
Pero ang isa sa puspusan noong nag-training kay Carlos, ang kanyang coach na Hapon na si Munehiro Kugimiya. Taong twenty sixteen, nung nagtungo ng Japan si Carlos para magsimulang mag-training doon.
Sobrang blessed po and grateful kung paano ako mag-gymnastics ngayon. Dalawa po namin yung pinagtrabahuan. Siya po talaga yung nakakita ng potential ko. Sobrang thankful po ako sa taong yan.
Anong pakiramdam mo, Carlos, na lahat ng bata ngayon gusto mag-gymnastics? Ang dami nagtatumbling-tumbling.
<laughs> Sobrang saya po, grabe. Ito na po yung time siguro din na itry po nila mag-gymnastics <laughs> talaga. Punta po sila sa G A P. Hindi po natin alam eh, baka next po sila na.
Hapon ng Miyerkules, eto na nga, naghahanda na para sa kanilang parada. Ano masasabi nyo na nakaginto na ho tayo, dala-dalawa? Dahil kay Yulo.
Proud po kami, ma'am. Mga Pilipino proud sa kanya.
Oh. Oh. Ito daw yung float na sasakyan ni Yulo uh, bilang pagpupugay sa kanila. Ipaparada sila sa Maynila. Kasi nga uh, sa Maynila lumaki itong si Yulo.
Pero teka, akala ko ba nasa float na si Carlos? Bakit siya pakalat-kalat dito? Ito pala yung ka-look-alike niya na nun lamang nakaraang linggo, una naming itinampok dito sa K M J S.
Ito, look alike.
Si Andre, A K A Carlos Yulo.
Gusto po namin magpasalamat sa lahat ng inyong suporta.
Naaalala ko pa na sa mahabang panahon, lagi na lang tayong naghihintay. At ngayon naman, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi lang isa, kundi dala-dalawang gold medals na ang napanalunan ng ating gymnast na si Carlos Yulo. Mabuhay ang mga atletang Pilipino!
Ang mga kalsada ng Maynila napuno ng mga nais masilayan ang ating Pinoy Olympians.
Pero ang isa sa pinakapinag-usapan sa parada nung nasilayan ni Carlos ang isang pamilyar na mukha sa dagat ng mga tao. Walang iba kundi ang kanyang Papa Andrew. Si Andrew binuhat pa na sinuklian naman ni Carlos ng pagsaludo.
Parang sasabog yung damdamin ko na ultimate dream ni Kaloy ang makagold sa Olympic nung bata pa siya.
Sa isang Facebook post, ipinahayag naman ni Carlos ang kanyang pasasalamat sa ama.
Humihingi ako ng patawad sa iyo.
Bagamat nabaling din ang limelight sa personal na problema ni Carlos at ng kanyang pamilya matapos ang kanyang pagkapanalo,
May mga gusto lang po akong i-clarify.
at nagkahati-hati man ang opinyon ng publiko tungkol dito, hindi pa rin nito dapat matabunan ang tagumpay at karangalan na dinala ng isang Carlos Yulo sa ating kasaysayan.
Isang reason, no, kaya kinakalkal ng publiko ay nakaka-resonate sila sa drama ng mga Yulos. Importante na ipaghiwalay natin yung drama ng family ng mga Yulo at saka yung pagkapanalo niya. Of course, uso ngayon yung Marites culture, kaya pinagpepiestahan ng publiko yung drama ng mga Yulo. Pero ang kailangan i-celebrate ay yung victory ni Kaloy, and dun dapat tayo mag-focus.
Sabi ni Simone Biles, wag daw namin kayong tanungin after winning a medal kasi yung pressure sobra. Pero kailangan tanungin pa rin kita. <laughs> Saan ka papunta after this?
Um, of course po, um, focus din po sa personal life. And syempre, um, magme-make pa po ng plan, another plan para sa another cycle po ng Olympics. Um, syempre, hindi hanggang dito lang po. Um, may gusto pa po akong uh, ma-achieve sa next cycle po. And ayun po yung uh, pagbibigyan ko ng focus po.
So twenty twenty-eight, lalaban ka ulit?
Yes po.
Oh, thank you.
Salamat po.
Champion. Yay! Champion! Thank you. Salamat ha.
Salamat po, ma'am.
Thank you. Yay! Hindi pang politika to ha. Hello. Pang sports. Uh...
Sa maraming mga pagkakataon, sa dinami-rami rin ang ating mga problema, madalas tinatanong natin ang ating mga sarili, masarap pa bang maging Pilipino? Sa pagkapanalo ni Carlos Yulo, napakadali tuloy sumagot at ipagmalaki, oo, Pilipino ako. Ngunit kapag kumupas na ang kinang ng mga medalya at humupa na ang mga sigawan sa mga pagdiriwang, sana mas mapagtuunan ng pansin kung paano ba talaga natin susuportahan ang ating mga atleta.
Hindi lang sa tuwing sila'y nananalo, pero sa simula pa lang ng kanilang paghahanda kung kailan ginagawa nila ang lahat makapagbigay lang ng karangalan sa isang bansang uhaw sa pagkilala.
Mabuhay ang Pilipino!